Minsan iniisip mo, bakit parang stuck pa rin ako sa buhay? Kahit anong kayod, parang walang nangyayari. Pero teka, baka hindi sa umaga ang problema mo. Baka sa gabi. Baka yung mga simpleng bagay na ginagawa mo bago matulog, yun ang unti-unting humihila sa'yo pababa. Kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, dito ka magsimula, sa gabi. Kasi minsan, hindi kulang ang sipag mo. Mali lang ang habits mo tuwing gabi. Number one, pagpapakapagod kahit ubos ka na. May mga gabi na kahit pagod ka na, pinipilit mo pa rin gumalaw. Hindi dahil kailangan talaga, kundi dahil parang may boses sa loob mo na nagsasabing kulang pa yan. Hindi ka pa sapat. Hindi ka pwedeng huminto. Para bang kahit wala ka nang ibuga, kailangan mo pa ring umandar. Pero ang tanong, para saan? Para kanino? Maraming beses, hindi mo na namamalayan na hindi ka na nagtatrabaho dahil may goal ka, kundi dahil natatakot kang tumigil, natatakot kang mapag-iwanan, natatakot kang masabihang tamad, o baka natatakot ka lang sa katahimikan kasi doon mo naririnig ang sarili mong pagdududa. Kaya kahit inaantok na, nagpipigil ka pa rin matulog. Kahit kumakalam na ang sikmura mo, inuuna mo pa rin ang task. Kahit ang katawan mo na mismo ang humihingi ng pahinga, pinapatahimik mo ito. Kasi baka may kailangan ka pang habulin. Pero habang patuloy mong pinipilit ang sarili mong ubos na, hindi mo napapansin na unti-unti ka nang nauupos. Ang gabi, hindi laging oras para humataw. Minsan, ito ang oras para aminin sa sarili na sapat na ang ginhawa mo ngayon, na hindi mo kailangang ubusin ang sarili mo araw-araw para lang masabing produktibo ka. Dahil ang totoo, hindi basihan ang worth mo kung ilang gawain ang natapos mo ngayong gabi. Hindi mo kailangang piliting maging okay kahit halatang hindi ka na. Hindi mo kailangang magpakarobot para lang matupad ang inaasahan ng iba. Tao ka, napapagod, napupuno, at karapat dapat kang magpahinga kahit wala pang lahat ng sagot. Kung may mga gabi mang hindi mo natapos ang lahat, sana matutunan mong patawarin ang sarili mo. Dahil minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi sa dami ng nagawa, kundi sa tapang na kilalanin na ubos ka na at sa tapang na piliing magpahinga kahit pakiramdam mo hindi mo pa deserve. Kasi oo, hindi lang effort ang sukatan ng paglago. Minsan, pahinga rin. Number two, walang patumanggang scroll sa social media. Alam mo kung bakit nakakapagod ang gabi kahit wala ka namang masyadong ginawa? Dahil habang iniisip mong nagpapahinga ka, ang totoo, kinukonsumo ka ng social media. Yung utak mo, hindi talaga nagpapahinga. Tuloy-tuloy lang ang feed. Tuloy-tuloy din ang pagproseso ng utak mo sa bawat post, sa bawat video, komento, at impormasyon.
Sumasabay ka sa galaw ng mundo kahit ang katawan mo gusto nang huminto. Hindi mo napapansin pero nauubos ka pala hindi sa dami ng ginawa mo, kundi sa dami ng nilamon ng oras at atensyon mo. Ang social media sa gabi, parang tahimik na magnanakaw. Hindi mo nararamdaman pero unti-unti nitong kinukuha ang oras mo, ang kapayapaan ng isip mo, at minsan pati ang pagtitiwala mo sa sarili mo. Bago ka pa man matulog, puno na ang utak mo ng kung ano-anong impormasyon na hindi mo naman kailangan. Mga detalye tungkol sa buhay ng iba, mga opinyon na hindi mo naman hiningi, at mga problema ng mundong wala ka namang kontrol. At ang pinakamasakit, akala mo choice mo yon. Pero hindi. Unti-unti ka nang sinanay na hanapin ang dopamine sa bawat swipe, sa bawat notification. Napapacheck ka kahit wala ka namang inaantay. Parang hinihila ka ng hindi mo nakikitang tali. At kahit gusto mo nang bumitaw, hindi mo alam kung paano. Kasi yun ang naging pahinga mo. Yun ang naging comfort mo. Pero ang tanong, nagpapahinga ka ba talaga? O mas lalo ka lang nauubos sa katahimikan ng gabi? At habang ang katawan mo ay nakahiga na, ang isip mo ay gising na gising, lutang, magulo, at puno ng comparison. Kaya kahit gaano ka pa katagal matulog, parang hindi sapat. Gigising kang mabigat, lutang, at parang hindi ka nagpahinga. At ang mas malala, uulitin mo na naman kinabukasan. Paulit-ulit, walang tigil, walang pahinga. At sa bawat ulit ng cycle na yan, dahan-dahan kang humihiwalay sa sarili mong isip. Hindi mo na marinig ang boses mo. Hindi mo na alam kung anong totoo sa'yo at anong naimpluwensyahan lang. Nawawala ang clarity. Nawawala ang koneksyon mo sa sarili mong pangarap. Nawawala ang distansya mo sa mundo. Kasi kahit gabi na, bukas pa rin ang pinto mo sa lahat ng ingay. Kaya kung gusto mong gumaan ang pakiramdam mo, kung gusto mong bumalik ang focus mo, kung gusto mong maramdaman ulit yung totoong pahinga, kailangan mong matutunang bitawan ang social media sa gabi. Hindi dahil masama ito, kundi dahil may hangganan dapat ang access ng mundo sa'yo. Dahil hindi mo kailangang dalhin ang ingay ng buong mundo habang sinusubukan mong maging payapa. Bitawan mo ang mundo, kahit sandali lang. Hindi ka mawawala, hindi ka mapag-iiwanan. Sa totoo lang, kapag mas pinipili mong mapanatag sa loob, mas nakakaabot ka sa mga totoong bagay na mahalaga sa buhay mo. Hindi sa dami ng alam mo tungkol sa iba, kundi sa lalim ng pagkakaintindi mo sa sarili mo. Gawin mong regalo sa sarili mo ang gabi. Ibalik mo ang katahimikan na matagal mo nang hindi nararanasan. Number three, kalimot mag-reflect at magpasalamat. Tuwing gabi, madalas ang nauuna ay ang pagod. Gusto mo na lang humiga, pumikit, at makalimot. Pero ang totoo, ang katawan lang ang pagod. Ang isip, gising pa rin. Lumulutang pa rin sa mga nangyari sa buong araw. Minsan, puro reklamo. Minsan, puro takot. Minsan, puro tanong kung may silbi pa ba ang ginagawa mo.
Pero dahil hindi ka humihinto para mag-reflect, nagiging ingay lang lahat ng yon. Nawawala ang saysay. Wala kang napupulot, kundi bigat. At kinabukasan, gigising kang parang walang direksyon. Parang umikot ka lang buong araw pero hindi mo alam kung saan ka napunta. Hindi mo kailangang mag-journal, mag-meditate o mag-ritual. Kahit tahimik na pag-upo lang bago matulog, kahit ilang minuto lang, sapat na. Yung saglit na tinitingnan mo kung saan ka nanggaling ngayong araw, kung anong nagawa mo, hindi kung gaano karami, kundi kung anong may kabuluhan. At mula roon, unti-unti mong makikita na may mga bagay palang dapat mong ipagpasalamat kahit hindi perpekto ang araw mo. Kapag natutunan mong kilalanin ang maliliit na tagumpay, ang mga simpleng bagay na naitawid mo, nababago ang pananaw mo sa sarili mo. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa iba. Kasi alam mong kahit papaano, may ginawa kang tama. At yung pasasalamat, hindi lang yan para sa mabubuting bagay. Minsan, parte rin yan ang pagtanggap sa mga hindi naging ayon sa plano. Yung pasasalamat na kahit may kulang, may natutunan ka pa rin. Na kahit hindi naging maganda ang lahat, may nabuong tibay sa loob mo. Kapag tinuruan mo ang sarili mong mag-reflect at magpasalamat, nagiging mas malinaw ang isip mo, mas kalmado ang puso mo, at mas buo ka. Hindi dahil perpekto ang buhay mo, kundi dahil natutunan mong kilalanin ang halaga ng bawat araw, kahit gaano ito kaliit. Number four, pakikipag-away o pagtanggap ng negativity. Kapag gabi na at tahimik na ang paligid, mas rinig mo ang iniisip mo. Mas ramdam mo ang mga emosyong buong araw mong pinipigilan. Kaya kung pipiliin mong punuin ang gabi mo ng galit, ng tampo o sama ng loob, para mong sinasadyang damitan ng lason ang pahinga mo. Ang gabi, kung iisipin mo, ay isang pagkakataon para mag-reset, para magpatawad, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Kung ang gabi ay laging puno ng galit, hindi mo lang pinapahamak ang iyong sarili, kundi pati na rin ang kalidad ng pahinga mo. Parang ang katawan mo na mismo ang naglalaban sa sarili nitong kalmado. Hindi mo mapapansin, pero unti-unti mong pinapahintulutan ang sarili mong dalhin ang mga away sa loob ng puso mo. Minsan hindi mo na nga kasalanan, pero ikaw ang nagpaparusa sa sarili mo. Isip ka ng isip, balik ka ng balik sa sinabi niya, sa ginawa niya, sa dapat mong sinagot, sa dapat mong ginawa. Sa mga ganitong oras, nakikita natin kung gaano kalakas ang epekto ng mga di natapos na emosyon. Laging bumabalik ang mga tanong, ang mga hindi nasabi. At habang pinapalakas mo ang pagkadismaya o galit, unti-unti mong binabawasan ang kakayahan mong magpatawad. At sa kalaunan, pati na rin ang kakayahan mong mag-move forward. Sa sobrang dami mong iniisip, hindi mo na nga alam kung saan ka napagod. Sa sitwasyon ba o sa pagbitbit mo ng bigat nito hanggang gabi. Pati ang katawan mo, hindi na nakakapagpahinga dahil ang utak mo ay hindi titigil. Isang cycle ng walang katapusang paghihirap na akala mo ay tumutok lang sa labas. Pero ang totoo, ikaw ang nagdadala ng bigat nito.
Ang utak mo, kahit gusto na sanang magpahinga, ginigising mo pa rin sa gulo. Ang puso mo, kahit gusto na sanang tumahimik, pinapaikot mo pa rin sa drama. Kaya hindi mo namamalayan, tulog ka nga, pero hindi ka nakakapahinga. At sa bawat pagkakataon na nagpapatuloy ang ganitong cycle, nawawala na ang tunay na kahulugan ng pahinga. Hindi na ito ang panahon ng pag-recharge, kundi ng patuloy na stress at alalahanin. Gigising kang mabigat ang dibdib, punong-puno ng init ng loob, at minsan, ni hindi mo alam kung bakit. Minsan nga, iniisip mong gising ka, pero ang totoo, yung utak mo ay hindi pa tapos sa pagtatrabaho. Pero ang totoo, inani mo lang yung emosyon na tinanim mo kagabi. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng issue. Hindi mo kailangang pumasok sa bawat komento, bawat patama, bawat bagay na nagpapainit ng ulo mo. Laging tandaan, hindi lahat ng laban ay para sa'yo. Hindi mo kailangang patunayan sa iba na tama ka o magbenta ng sarili mong kapayapaan para lang makuha ang approval ng iba. May mga bagay na mas mainam palampasin, hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong ka nang pumili kung saan mo ilalagay ang enerhiya mo. Ang gabi ay para sa kapayapaan, para i-restore ang pagod mong katawan at utak. Hindi ka nilalang para magdala ng bigat ng buong araw sa bawat gabi. Hindi ka nilalang para magpuyat sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. At kung gusto mong gumising ng buo at malinaw, simulan mong sanayin ang sarili mong huwag isama sa gabi ang gulo ng mundo. Bago matulog, maglaan ka ng oras para mag-reflect. Hindi mo kailangang maging perfect, pero subukan mong magtira ng space para sa peace of mind. Hindi mo kontrolado ang mga tao, pero kontrolado mo kung paano mo pipiliin ang kapayapaan mo. Number five. Pagtulog ng walang direksyon sa bukas. Alam mo ba kung bakit minsan kahit mahaba ang tulog mo, pakiramdam mo paggising ay parang pagod ka pa rin? Hindi lang katawan ang problema dyan, kundi yung utak mo na natulog na walang malinaw na dahilan para gumising. Kapag natutulog ka ng walang direksyon, parang sinasabi mong bahala na bukas kung anong mangyari. Wala kang hinahabol, wala kang tinutumbok, kaya kahit anong gising mo, parang wala ring saysay. Kung gabi-gabi mong pinipili na matulog nang wala sa iyong isipan ang direksyon ng bukas, ang paggising mo ay laging mahirap. Puno ng kabiguan at hindi mo alam kung paano mo haharapin ang araw. Minsan nga, feeling mo parang hindi mo na alam kung anong buhay ang tinatahak mo. Ang utak natin, kahit natutulog, ay patuloy na gumagalaw. Kaya kung wala kang naipong malinaw na intensyon bago ka pumikit, gumigising ka sa umaga na aligaga, sabog at madaling madistract. Hindi dahil tamad ka, hindi dahil kulang ka sa sipag, kundi dahil wala kang iniwang mapa para sa sarili mong kinabukasan. Parang pag-alis mo ng bahay na hindi mo alam kung saan ka pupunta. Anong mangyayari sa'yo sa gitna ng isang daan?
Laging naliligaw, laging nawawala sa direksyon. Ang direksyon, hindi kailangan granding goal, hindi kailangan komplikado. Pero sa bawat gabi na pinipili mong matulog na walang direksyon, isang araw na naman na muling lalampas na hindi mo alam kung saan ka talaga patungo. At habang paulit-ulit mong ginagawa ito gabi-gabi, unti-unti mong nararamdaman na parang paikot-ikot ka lang sa buhay. Busy, pero walang progress. Gising, pero parang tulog pa rin ang layunin. Wala kang goal na tinutumbok, kaya nauubos lang ang oras mo sa mga bagay na hindi mo naman pinagtutuunan ng pansin. Kaya't napapagod ka, pero walang nangyayari. Ang gabi ay pagkakataon para itigil ang ingay ng buong araw at pakinggan ang sarili mong tinig. Anong gusto mo para sa sarili mo bukas? Ano ang gusto mong maramdaman, marating, maayos? Dahil kung hindi mo iisipin yan ngayon, sino pa ang gagawa niyan para sa'yo? Sa gabi, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na magmuni-muni, na itanong sa sarili kung saan nga ba patungo. Kung hindi mo ito gagawin, parang tinatanggalan mo ang sarili mo ng power na magtakda ng tamang path. Ang pagtulog ay hindi lang para sa pahinga ng katawan. Ito ay ritual ng paghahanda. At ang tanong, paano ka naghahanda? Ginagamit mo ba ang gabi mo para ikonsumo ka ng pagod at distraction? O ginagamit mo ito para ihanda ang sarili mong maging mas malinaw, mas kalmado, at mas buo kinabukasan? Kapag huli ka na sa preparation, malaki ang chance na magising ka na lang na parang wala na rin nangyaring pagbabago. Ngunit kapag ikaw ay naghanda ng tama, makikita mo na ang bawat araw ay nagiging mas meaningful. Kung gusto mong gumising na may direksyon, dapat ngayong gabi pa lang, malinaw na ang tinatahak mo. Gawin mong ritual ang magplano para sa kinabukasan mo. Pagkatapos ng araw, magtakda ng ilang minuto para magmuni-muni at magdesisyon kung anong layunin ang nais mong tuparin sa susunod na araw. Sa ganitong paraan, hindi lang katawan mo ang magpapahinga sa gabi, kundi pati na rin ang iyong isipan at ang iyong pananaw sa buhay. Number six, pagtanggap ng gabi na parang wala ka nang magagawa. May kakaibang katahimikan ang gabi, pero sa halip na gamitin ito para mag-recharge o mag-reflect, maraming tao ang tumatanggap sa gabi na parang katapusan. Parang sign na tapos na ang lahat. Wala nang silbi ang araw. Wala nang saysay ang mga susunod na minuto. Wala ka nang magagawa kundi sumuko sa pagod, sa bigat, sa kawalang gana. Hindi ba't nakakaramdam ka rin minsan ng ganito? Yung feeling na parang lahat ng pagod mo buong araw ay nauurong at sa gabi mo lang nararamdaman yung tunay na bigat. Kaya madalas, ang gabi ay hindi lang physical na pagod. Ito'y mental at emotional na exhaustion din. Kaya minsan, ang gabi na dapat sana'y pahinga, nagiging oras ng pagbitiw. Binitiw ang disiplina, binitiw ang pangako sa sarili. Parang iniisip mo, bukas na lang. At sa susunod na araw, natatabunan pa rin ang mga plano mo. Tahimik nga ang gabi, pero sa loob mo, parang unti-unti kang binubura ng kawalang direksyon.
Pero ang totoo, ang gabi ay hindi dulo. Hindi ito punto kung saan natatapos ang lahat. Ang gabi ay pahinga lang ng katawan, hindi pahinga ng pag-asa. Kung gabi pa lang sumusuko ka na, paano mo maaabot ang umaga? Kung gabi pa lang pinipili mo ng manahimik sa kabila ng dami ng gusto mong baguhin, paano ka kikilos pagdating ng liwanag? Minsan kasi, ang gabi ay panahon na mahirap tanggapin na may mga bagay tayong hindi pa natapos. Parang may kalungkutan na sumasalamin sa katahimikan ng gabi. Kaya nais natin magbigay ng pahinga sa lahat ng pangarap. Ang mindset na wala na akong magagawa ay hindi totoo. Ito ay isang paanyaya ng utak mong pagod at puso mong nadidismaya. Pero hindi ibig sabihin nun na wala ka na talagang magagawa. Dahil sa gabi, ikaw ay may pagkakataong magdesisyon. Pwede kang magpatuloy na magpahinga, pero pwede ring magpatawad at mag-reset. Pwede kang magdesisyon na may puwang pa para sa pagbabago, kahit maliliit na hakbang lang. Marami kang hindi hawak. Oo, pero hindi ibig sabihin wala ka ng kapangyarihan. Dahil bawat gabi ay may natitirang puwang para magdesisyon. Babaliwalain mo ba ang sarili mong tinig o makikinig ka kahit isang saglit lang? Sa gabi, ikaw lang ang makakapagpili kung ano ang magiging simula mo kinabukasan. Hindi mo kailangan gawin lahat ng sabay-sabay, pero makikinig ka ba sa panawagan ng mas mataas na layunin sa puso mo? Ang gabi ay hindi dapat maging oras ng paglimot sa sarili. Dapat ito ang oras ng pagtutok sa mga bagay na naisin mong magbago. Hindi sa ingay ng mundo, kundi sa sigaw ng kalooban mong gustong makabangon. Hindi ang mga distractions at unnecessary na bagay ang dapat magdikta ng iyong pahinga. Sa halip, ito ay pagkakataon para magtakda ng direksyon, kahit sa pinakamaliit na paraan. Kung gabi-gabi mong tinatanggap ang ideyang wala ka nang magagawa, unti-unti mong tinatalikuran ang paniniwala mong kaya mo pa. Hindi mo na napapansin, pero ang gabi na walang direksyon ay nagiging isang gulong na paulit-ulit lang. Pero ang paniniwala sa sarili, hindi mo kailangang isigaw. Minsan, sapat na yung pipikit kang buo ang loob na bukas, susubukan ko ulit. Ang pagtiwala sa sarili ay hindi palaging may external validation. Sa gabi, may pagkakataon ka upang pahalagahan ang sarili mong lakas at paninindigan. Number seven, pag-iwas sa sariling emosyon. Sa tuwing dumidilim ang paligid, saka lumalabas ang ingay sa loob. Tahimik ang gabi, pero sa utak mo, parang may gulo. Hindi dahil may nangyayari sa labas, kundi dahil doon sa loob, may mga tanong, may kaba, may lungkot na matagal mo nang pinipiling hindi pansinin. At imbis na harapin, mas pinipili mong tumakbo. Hindi sa labas, kundi sa distraction. Pero ang tanong, hanggang kailan ka tatakbo?
Dahil habang paulit-ulit mong iniiwasan ang nararamdaman mo, hindi ibig sabihin nun nawawala. Nananatili yon, dumidikit, tumatambay, tumatagal, at habang hindi mo siya kinikilala, lalo lang siyang lumalalim sa'yo. At ang masakit, habang lumalalim siya, unti-unti ka ring nauubos. Hindi agad-agad, pero dahan-dahan. Para bang may bigat sa dibdib na hindi mo matukoy. May pagod na hindi kayang solusyonan ng pahinga. At may lungkot na kahit anong tawa mo sa araw, bumabalik pagdating ng gabi. Hindi ka matatakot sa isang emosyon na tinanggap mo na. Pero kapag paulit-ulit mong tinatanggihan ang sarili mong pakiramdam, darating ang gabi na hindi mo na alam kung sino ka pa. Dahil ang dami mong sinubukang takpan, ang dami mong tinahimik, hanggang pati sarili mong boses, hindi mo na marinig. At kapag hindi mo na marinig ang sarili mong tinig, kahit anong ingay sa labas, hindi ka na masaya, hindi ka mapalagay, hindi mo na alam kung anong direksyon ang tatahakin. Kasi nawala na yung koneksyon mo sa pinakaimportanteng tao sa buhay mo, ikaw mismo. Hindi mo kailangang solusyonan agad ang lahat, pero kailangan mong makinig, kailangan mong maramdaman. Dahil kung gusto mong magising bukas na mas magaan ang loob, kailangan mong payagan ang sarili mong maramdaman ang bigat ngayong gabi. Hindi ka mahina kapag umiiyak ka. Hindi ka pabigat kapag nalulungkot ka. Tao ka lang na may puso at may karapatan kang maramdaman ang lahat ng iyon. At sa totoo lang, hindi laging solusyon ang tibay. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang tumigil, kakayahang umiyak, huminga at sabihin sa sarili mong, pagod ako, pero hindi ako susuko. Sa gabi ng pag-amin mo, nagsisimula ang gabi ng paghilom mo. Sa bawat gabi na iniiwasan mong maramdaman ang totoo, isa kang hakbang palayo sa sarili mong healing. Pero sa gabi na pinili mong huminto, makinig at tanggapin, kahit hindi mo pa kayang ayusin, yun ang gabi na nagsisimula kang gumaan. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil hindi mo na ito tinatakasan. Dahil ang totoong kapayapaan, hindi mo makikita sa pagtakas, kundi sa pagtanggap. Number eight, pagpapabaya sa gabi na walang ritual o routine. Ang gabi ay huling bahagi ng araw, pero ito rin ang simula ng panibago. At kung paano mo isinara ang araw mo kagabi, kadalasan yun din ang nagdidikta kung paano mo sisimulan ang araw mo ngayon. Kaya kung gabi-gabi wala kang sariling sistema, walang structure, walang linaw, walang ritual, para mo na rin sinasabing hindi importante ang sarili mong pahinga. Ang utak mo, ang katawan mo, at ang emosyon mo, lahat yan naghahanap ng rhythm. Kapag wala kang sinusunod na tahimik na galaw bago matulog, parang pinapadala mo ang sarili mo sa susunod na araw nang hindi mo man lang inayos ang bagahe mo. Kaya kahit natulog ka, gumigising ka pa rin na magulo ang isip, magulo ang damdamin, at magulo ang direksyon.
Ang gabi ay hindi lang oras ng pagtulog. Isa itong mahalagang transition mula sa gulo ng mundo papunta sa katahimikan ng sarili. Pero kung ang gabi mo ay laging bara-bara, laging hinahayaan na lang kung saan ka dalhin, nawawala yung internationality. Nawawala yung connection mo sa sarili mo. Nawawala yung pagkakataon mong maging present kahit sandali lang sa isang araw na puno ng ingay. Kasi sa dami ng gustong humila sa'yo tuwing araw, trabaho, expectations ng ibang tao, pressure, social media, obligasyon, minsan ang gabi na lang talaga ang tanging oras na para lang sa'yo. Pero kung sa tanging oras mong yon, ikaw pa mismo ang bumibitaw sa sarili mo, saan ka pa huhugot ng lakas? Kailan mo pa pakikinggan ang tunay mong nararamdaman? Kailan mo pa uumpisahang buuin ang sarili mong kapayapaan? Sa bawat gabi na pinapabayaan mong walang direksyon, unti-unti kang nagiging alipin ng kawalan ng disiplina. At hindi mo ito agad mararamdaman. Pero paglipas ng mga linggo, mararamdaman mong parang laging kulang, parang laging pagod, parang laging sabog ang buhay mo. At hindi mo alam kung bakit. Yun pala, gabi pa lang, magulo na. Hindi nakapirme, walang haligi. At ang pinakamasakit pa, natutunan mong normal lang yun, na okay lang na matulog ng ubos, ng lutang, ng walang saysay ang gabi mo. Kasi iniisip mong, ganito na lang talaga ako. Pero hindi totoo yan. Hindi ito default state ng buhay mo. May magagawa ka. At nagsisimula yan sa simpleng desisyon. Ang piliing gawing sagrado ang gabi mo. Hindi sagrado na parang relihiyoso, kundi sagrado bilang isang oras na may halaga. Oras na hindi mo ibinibigay kahit kanino. Oras na sa wakas, para sa'yo naman. Ang ritual ay hindi tungkol sa pagiging istrikto. Ito ay tungkol sa pagrespeto sa sarili, sa pagbigay ng space para magpahinga, mag-reflect at maghanda, sa pagbuo ng maliit na hakbang na unti-unting nagtutulak sa'yo papunta sa mas maayos, mas payapang bersyon mo. At kung gusto mong gumising ng malinaw, matatag at buo, kailangan mong simulang ayusin ang paraan mo ng pagsasara ng araw. Sa dulo ng bawat araw, hindi lang katawan mo ang nagpapahinga, pati puso, isip at kaluluwa mo. Pero ang tanong, paano mo sila pinapahinga? Kasi hindi sapat ang basta matulog lang. Hindi sapat ang simpleng pumikit, humiga, at iwasan ang mundo. Dahil sa bawat gabi na hinahayaan mong dumaan ng walang direksyon, walang laman, at walang malasakit sa sarili mo, unti-unti kang nauubos kahit wala ka namang ginagawa. Ang gabi ay hindi dapat maging takas. Hindi ito space para lang makalimot o tumakas sa gulo ng araw. Dapat ito ay maging space ng pagbawi. Oras para kilalanin mo ang sarili mo, ayusin ang mga nagulo, at itanim ang intensyon para sa panibagong simula.
Dahil ang totoong pagbabago, hindi lang nagsisimula sa umaga. Nagsisimula ito sa gabi, sa mga desisyong hindi nakikita ng iba, sa mga saglit na tahimik pero may bigat, sa mga simpleng pagpiling pabor sa sarili mong kapakanan. At kung paulit-ulit mong pipiliing sayangin ang gabi, paulit-ulit mo ring pinapalampas ang pagkakataon mong maging mas malinaw, mas kalmado, at mas buo kinabukasan. Pero kung gabi-gabi mo namang pipiliing alagaan ang isip mo, ang puso mo, at ang direksyon mo, kahit paunti-unti, mararamdaman mo ang pagbabago. Hindi dahil naging madali ang buhay, kundi dahil naging buo ka sa bawat araw na kinakaharap mo. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, tanungin mo ang sarili mo. Paano mo ginagamit ang huling bahagi ng araw mo? Para saan ka natutulog? At para kanino mo inihahanda ang bukas? Dahil minsan, ang sagot sa tanong na paano ako uunlad ay hindi matatagpuan sa kung anong ginagawa mo sa araw, kundi sa kung paano mo pinipiling tapusin ang gabi. Lahat tayo gusto ng maayos na buhay. Pero ang tanong, paano mo inaayos ang gabi mo? Dahil kung gabi pa lang, pinapabayaan mo na ang sarili mo, huwag mong asahan na pagising mo, biglang ayos na ang lahat. Simulan mo sa maliit, isa lang muna sa mga to ang baguhin mo ngayong gabi. Hindi mo kailangang maging perfect. Ang kailangan mo lang, maging intentional. Dahil ang totoong pagbabago, hindi nangyayari sa isang araw. Nagsisimula yan sa isang gabi na piniling ayusin mo ang direksyon mo. Kung nakarelate ka sa video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. I-click mo rin ang bell para hindi ka mahuli sa mga susunod na content na makakatulong ayusin ang isip, puso at routine mo sa araw-araw. At tandaan mo, ang tahimik mong gabi ngayon, pwedeng maging simula ng panibagong umaga na mas malinaw, mas buo, at mas ikaw.